Grabe naman pinagpatakbo, Gar. Grabe. Wala na. Wala na. Ito, Gar, may kumalat talaga, Gar. May kumalat, Gar. Big bike, Gar. Masyadong mabilis ang takbo. Kumalat, Gar. Dito sa ano, Gar. Saan yung driver nun? Saan ang driver? Gar, may kumalat dito sa Durog, Gar. Grabe. Bilis masyado yung pangyayari, Gar. Saan yung driver nun? Ang bilis.
Tangina, lagas eh. Putang ina.
Saan siya? Saan yung driver?
Gago.
Siya.
Ay, si Kuya Simon.
Durog. Durog yung big bike, Gar. Yung big bike, Gar. Putol lang mo na bihila, Gar. Grabe, oh. Ayan, Gar. Grabe, Gar. Ang bilis ng takbo, Gar. Honda, no? Honda, Gar, oh. Tanggal lang mo na bihila, Gar. Ito sa parinig, Gar. Gar. Okay naman yung kotse. Ito mo na bihila, Gar. Sumagi ba sa kotse? Hindi sumagi, no?
Ilalim.
Yung driver, saan yung driver? Driver?
Ha?
Yung driver?
Yung driver po ng...
Yung motor?
Ayun po sa ilalim ng sasakyan.
Nasa ilalim pala. Masyado kasing mabilis. Muntik ako dinaplisan dun eh. Ay, Diyos ko Lord, nasa ilalim pala yung ano.
Tawag ka muna doon ng ano. Tawag ka sa tay.
Nasa ilalim pala yung ano, Gar, yung driver ng kotse ko. Ay, motor, Gar. Ilalim mo. Grabe, sobrang bilis kasi ang takbo, Gar. Sobrang bilis kasi, parang binabato eh. Grabe yung aksidente, Gar.
Grabe, Diyos ko Lord, grabe naman. Di ano, di ko nakita agad. Ito yung mga paalala ko talaga mga idol sa ano, sa mga bumibiyahe sa Marinduque. Ano, big bike oh. Sa ilalim yung ano, sa ilalim yung driver.